At dito sa Dau, marami din kayong mabibiling pasalubong dito. Kung kayo ay mamimili ng pasalubong dito, marami kayong mabibili. Lalo na ang mga chicharon. At yan.
At pupunta tayo ng San Clemente at mag-update tayo, update, update.
Shout out, Master.
Shout out muna.
Shout out. Kagulong TV.
You know. <laughs> Babar, shout out muna. Di ba, dito muna ako, tama. Ay, mag-update lang dito sa Dau.
At lakad tayo hanggang dulo para doon tayo mag-umpisa na maipakita ang mga bumabiyaheng bus dito sa Dau. Kasi dito sa Dau, lahat ng mga panorteng, mga papuntang bus na papuntang norte, dito nyo makikita at masasakyan. At yan yung mga mabibili nyo mga pasalubong na yan, ang dami niyan, mga halos karamihan dyan, chicharon, kung ano-ano, kung anong pwede nyo makain dito sa bus terminal ng Dau.
Shout out muna, pre. Wala.
At yan, nandito na nga tayo sa dulo. Ayan, papuntang La Union yung Bataan Transit. Ayan, at saka Dagupan Bus, Solid North. Yan. Dito nyo makikita halos lahat ng mga papuntang norte na bus. Papuntang La Union.
Shout out muna.
At yan, ilan lang mga bus na nakapila ngayon dito. Siguro ilan lang mga pumasok. Pero dito kayo makakasakay ng papunta ng San Fabian, Manaoag, San Carlos, Dagupan, Lingayen, Baguio, La Union. Lahat yan dito nyo masasakyan dito sa Dau pag kami pumunta dito. At maghihintay nga lang kayo paminsan-minsan at gawa ng minsan po kasi walang dating ng bus. Kahit ang mga papuntang Bolinao nandito din, punta ng Anda.
Sa tulay ba? Ano ba balita sa tulay doon? Punta nga ako, iba-vlog ko, makikibalita ako. Shout out dyan sa tropang ano, Dagupan Line, Dagupan Bus.
Ating Presidente.
At yung yutong na yan ay isa ring Dagupan Line na binigay ni 5 Star na bagong-bago.
At yan po yung ating mga bus na nakapila ngayon dito sa Dau. Ayan, at kung kayo po papunta ng Norte, dito nyo makikita at dito kayo makakasakay ng papunta ng Norte. Dito po sa Dau Bus Terminal. At yan po ako nakasakay sa bus na yan. Papunta ng San Clemente. Dito po tayo sa San Clemente ngayon, mga kagulong. Kasi mag-update tayo sa tulay. Hindi po gagawin sa Matya Paglalakbay. 5 Star, may malasakit. Bye.